Hindi laging nakakapagtaboy ng multo ang mga panalangin. Noong nakaraang linggo, nagpunta ako sa isang lumang kumbento para sa isang dokumentaryo. Tahimik at mapayapa ang lugar sa umaga. Pero pagdating ng gabi, iba na ang kwento. May mga madre na nagkukwento tungkol sa isang aninong naglalakad sa pasilyo. Minsan, inuulit ng ibang boses ang kanilang dasal, isang boses na hindi sa tao. Pero ang pinakakakaiba, kapag tinignan mo ang CCTV footage, makikita mong mag-isa lang ang madre sa chapel. Walang ibang tao. Isang gabi, habang nag-iisa ako sa chapel para mag-edit ng footage, may narinig akong kaluskos. Sa aking laptop screen, nakita ko ang reflection ng isang madre sa likod ko. Nang lumingon ako, wala akong nakita. Pero nang tingnan ko ulit ang screen, naroon pa rin ang reflection. Magdarasal ka ba rito ng hatinggabi? Bukas, sasakay tayo sa isang pinagmumultuhang taxi. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. Marami pa tayong mga katulad nito.